Hello guys! Magandang hapon. Mayroon po akong tipid tips exercise na isi-share sa inyo. Panoorin nyo lang po hanggang dulo kasi matutuwa po kayo dito. Ito lang po yung ginagawa ko pag hindi po ako nagsasayaw. Matipid na, wala ka pang gagastusin, nasa bahay ka pa at effective. Ayan, at gaganda po yung daloy ng ating mga ugat-ugat, yung dugo-dugo natin ay hindi na po tayo ma-high blood. Lalong-lalo na po yung blood sugar natin ay magiging normal at syempre, gaganda po tayo. Ang pinaka-bonus ay gaganda at magkakaroon na rin ng hubog yung ating katawan. Ayan, kahit matanda na tayo ay pwede pa natin itong gawin. Wala pong bawal kahit nagkakaedad na. Kaya panoorin niyo po hanggang dulo itong ating exercise na gagawin dahil ang benefits po natin dito, ayan yung ating balakang at yung ating hita. Kasi yung hita po natin guys ay pag tumatanda na po tayo ay lumiliit na siya. So kailangan po natin itong exercise na to. Pati yung ating tiyan ay lumalaki, puson, at yung ating mga braso ay nalawlaw na. So ito pong exercise na to ay maganda po to sa ating mga braso. Ako nga oh, meron pa din akong lawlaw na braso. Pero hindi naman kasi ganun kadali yan. Kailangan tuloy-tuloy yung ating ehersisyo kasi para din po ito sa ating katawan. Dahil kung hindi naman tayo ang magagawa nito, wala namang ibang gagawa nito. Tsaka huwag niyo pong intindihin yung mga nagmamarites na sinasabi na matanda na, lola na, ay bakit nagkaganito pa. Huwag niyo pong intindihin yan kasi hindi naman yan silang nagpapakain sa atin. Isa pa, wala silang ambag sa buhay natin. So let's go guys, panoorin po natin yung ating exercise. So ayan guys. Enjoy watching po. Sana makatulong po sa inyo itong aking video na ginawa. Araw-arawin nyo lang po. In 30 days, meron na pong magbabago sa inyong mga katawan. Bukod po sa Zumba, ito po kasi yung ginagawa ko. Kasi pag ako tinatamad magsumba sa labas, dito lang ako sa bahay. So malaking tulong pag ito ay ginawa mo. Kasi maganda po talaga yung magiging benefits mo pag nagtuloy-tuloy yung iyong pag-exercise. Kasi ikaw naman mismo ang mag-benefits niyan. Ang sarap sa pakiramdam pagka po, yun, pinapawisan ka, bukod sa kasi, iba naman yung trabaho sa bahay. Yung trabaho sa bahay, pagod.
O trabaho sa labas pagod. Dito po, relax, relax ka. Tapos yung pawis mo tuloy-tuloy. Masarap sa pakiramdam. At magagawa mo pa yung mga trabaho mo sa bahay. Kasi habang ako naglalaba ako, nag-exercise ako, salang mo lang naman yung mga damit na marumi, tapos ayan, bahala na si washing machine maglaba. Maka-exercise ka na. So, di ba? Ang saya. So, ganyan po yung tips ko sa inyo. Sana nagustuhan niyo po ang aking video na i-share sa inyo. So, thank you so much for watching na lang po. At tayo po ay mag-ehersisyo araw-araw. Alam nyo guys, maganda po yung benefits at syempre, lagi po tayong mag-smile at alagaan natin yung ating mga sarili. So, ayan po yung ating gagawin kasi wala pong ibang gagawa nito kung hindi tayo lang talaga. So, ayan, panoorin nyo lang po ito. Diba? Inano ko lang, nirecord ko ngayon para yung mga nagtatanong kung paano akong mag-exercise, ay hindi na po ako magpaliwanag isa-isa at papanoorin nyo na lang po yan. Nandiyan na po lahat. At bahala kayo kung anong oras kayo mag-exercise kasi ilang ano lang naman yan, 1 hour lang yan. Para araw-araw na 1 hour ay malaking tulong na po yan sa ating kalusugan. Kung ano man yung mga pinagkakabalahan natin sa isang oras na relax tayo, nag-exercise, malaking bagay po yan sa ating dugo na ang iniisip natin ay puro doon sa pag-exercise. Wala tayong stress, di ba? At kasi nakakasawa naman yung bilang nanay, bilang lola na palagi na lang tayo nag-iisip ng mga gagawin bukas, ngayon, ano ulamin, kung ano-ano. Siyempre, para maiba naman yung break time natin na 1 hour, ang benefits naman nun mula ulo hanggang paa natin ay mag-aayos yung flow ng ating dugo at syempre marirelax tayo, ma-stress free tayo kahit 1 hour lang sa buhay natin. Kasi yung ating buhay ay puno-puno talaga ng stress simula noon hanggang ngayon. So, yung baguhin naman natin sa mga gusto lang, isi-share ko. Pero sa ayaw po, pwede nyo naman scroll up yung video ko na to. So yun, thank you so much for watching at sana makatulong. Pwede nyo po i-share pag nagustuhan nyo kasi effective po talaga to. Ayan, di ba? Ang sarap po ng pakiramdam na masusuot nyo na uli yung mga gusto nyong damit at makakarampa na kayo na proud kayo sa sarili kahit may edad na. Ayun, wag lang nating pansinin yung mga basher dahil sila po ay Inggit-pikit na lang yan sila. So, ayun. Maraming salamat po sa suporta. At tayo po ay sama-sama dito sa pagkakaroon ng magandang kalusugan kahit matanda na. Hindi po tayo ay magmukmuk na lang tayo sa isang sulok ng parte ng bahay natin at tayo po ay hindi na makalakad. Iwasan po natin yan sa pamamagitan nitong exercise na to. Maiiwasan po natin. Ang count po pala nito lahat ay puro tig 30 para po malaman nyo. Nakalimutan ko sabihin, bawat count po niyan ay 30. More on tummy, puwet po at legs po yan. At dito at tagiliran. So ayun. Thank you so much for watching. Bye-bye!